So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay gagawa tayo mga boss ng diagram uh, patungkol sa uh, domino handle switch. So thai switch yan mga boss, kasi may nagtanong sa uh, channel natin kung paano yan i-install sa biled mga boss o biled projector sa Honda Click. So ito applicable naman to sa mga ibang Uh, motor, at uh, pwede naman natin itong i-apply mga boss. Uh, nakadepende na lang sa wiring ng motor ninyo kung paano yan i-install. So ganitong klase yun mga boss yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung pinaglumaan ng motor ng aking bayaw. So ito yung ginawa rin nating example mga boss dun sa uh, pagturo natin ng color coding ng mga wire na ito sa Honda Click. So makikita nyo yan dyan sa ating uh, mga videos dyan sa ating uh, YouTube channel. So makikita nyo yung wiring color coding na ito kung paano yan install. So yan, okay naman yung switch na yan. So may nagtanong lang mga boss sa ating channel kung paano ba i-install yan sa Honda Click at uh, gamit yung ating domino thai switch pa uh, biled projector sa Honda Click. So ito, ang Honda Click mga boss ay negative trigger. So ito, yung ating gagawin dito ay magiging positive trigger siya. So ito yung mga kailangan natin mga boss. Uh, isang relay. Ang kailangan natin dito mga boss ay power relay para masuplayan niya ng maayos yung ating projector light. Tapos uh, diode. So isang diode yan mga boss. Yung shroud, Uh, R G B light, tapos strip light yan mga boss yung ilalagay natin do, dito pang uh, back to stock. Uh, yellow strip light sa ating signal, tapos uh, white strip light para sa running light natin, stock running light. Tapos eto mga boss yung switching natin ng back to stock, uh, halo switch, isang halo switch yan mga boss. Tapos syempre yung ating Uh, biled projector, nasa sa inyo na lang yan mga boss kung ano yung biled projector na ilalagay natin. Tapos ito yung switch mga boss, represent ng switch. Ito, uh, ito mga boss, ito yung supply, yan yung nakadulo na yan, ito yan supply S. Tapos park light sa gitna, syempre sa gitna yan park light. Tapos yung supply para sa low. Tapos yung high and low nandito naman sa kabila. So yan yung control ng high and low.
So yan mga boss, yan yung represent ng dalawang switch na yan. Yung ito yung sa right natin, to. Tapos yung sa left, ito naman yan mga boss. So yan. <clears throat> So paano ba gagana yan mga boss? Ito, ganito. So dito, yung switch natin. Pag switch natin yan mga boss, halimbawa naka-park light yan. Pag nag-on tayo ng ating motor mga boss, ang unang masusuplayan, ito ang ating supply switch, ito yan, yung sa dulo. Masusuplayan yan, iilaw niyan mga boss ay yung ating shroud. So shroud lang yung iilaw natin mga boss sa ating uh, headlight ng Honda Click. So yan yung tanging iilaw dyan. Tapos pag once na uh, switch mo sa park light, so ito yung ating park light, ginitna natin. So nakagitna na yan mga boss. Yung ating shroud hindi mamamatay yan. So meron na yan siya dyan kasi nasa supply siya. Tapos etong color ng park light natin mga boss is blue lang yan. Uh, solid blue. So wala dapat tong black na to. Solid blue. Ang masusuplayan naman yan mga boss ay etong domino. Habang nakailaw yung ating shroud, masusuplayan naman yung domino pag once na nag-park light tayo. Pero yung ating bi-L E D, hindi pa siya uh, masusupply, no, hindi pa siya iilaw. So supply ng ating shroud, tapos uh, park light mga boss. So bababa siya dito. Yung kulay blue na to mga boss ng ating uh, handle switch. So yan, yung solid na blue. Ito yung solid na blue. So yan, solid blue. Pupunta yan dito sa C O M. So meron siyang limang pin, yung C O M, nandyan nakakonect yung solid blue. Tapos yung supply natin mga boss, yan pala yung ano, uh, solid brown. So yan yung supply ng ating switch. Park light ay solid blue. Tapos yung C O M na yan mga boss, nakakonect yan, so normally close. So magka-connect yan. Pag once na, na supplyan tong C O M na to, automatic tatagos na siya dito sa C O M, uh, sa normally close. Pupunta na siya dito sa park light natin. Sa stock na uh, park light o running light, stock running light. So yan. Tapos, paano naman natin siya i-switch sa R G B? So pwede natin switch sa R G B mga boss kahit hindi nakailaw yung ating uh, uh, bi-L E D projector. Pwede tayong mag-stock na strip light o R G B light. So dito tayo magko-control. Pag once na in-on natin tong uh, ating halo switch habang nakakonect siya sa normally close, iilaw naman yung ating uh, R G B mga boss. Pag once na pinindot natin yung halo switch, yung connection mula dito sa normally close, pupunta naman dito sa normally open. Papunta dito sa ating R G B. Uh, R G B running light. Tapos yung uh, ilaw dito sa ating uh, signal light, uh, stock signal light mga boss. So pwede nating lagyan niya ng strip light na uh, pwedeng R G B o dito kasi sa ating diagram mga boss, ang nilagay natin dyan is full red. So yan, dalawang red nakalagay yan dun sa ating uh, lagayan ng signal light. So connected din yan dito sa R G B natin. So yung positive, dalawang positive, pinag-connect natin yan papunta dito sa normally open. Tapos may connection din siya pataas dito sa ating uh, kulay dito sa ating signal light. So yung positive mga boss ng ating halo switch, nandito rin yan, nakakonect din yan dito sa uh, normally open. Para pag once na nag-open tayo mga boss, masusuplayan niya tong normally open, tapos aangat dito yung connection o yung positive. Masusuplayan tong ating positive na wire ng ating halo switch. So pag once nag-open ka, kasabay na iilaw yung ating halo switch at yung ating mga accessories dito sa ating R G B. Tapos yung negative naman mga boss, lahat ng negative ng ating R G B at ng ating uh, stock running light, pagsamahin na natin yan. Uh, yung negative din ng ating uh, stock signal light. Tapos yung negative nitong kulay dito sa ating signal light. So pagsamahin na natin lahat, paangat dito, papunta rin dito sa ating shroud, yung negative ng shroud natin. Yan. Tapos yung negative din dito sa ating bi-L E D kasi may tatlong wire yan eh. Yung low, high, tapos yung negative. So pagsamahin natin lahat ng negative na yan, pati yung negative ng ating uh, mini relay o yung power relay natin mga boss. Pagsamahin natin lahat yan at pupunta yan dito sa ating negative ng battery. Pati yung negative mga boss ng halo switch, idugtong na rin natin dyan papunta dito sa negative ng ating battery. Lahat ng uh, negative dyan mga boss ay pagsasamahin natin papunta sa negative ng battery para solid na uh, negative supply mga boss yung maipoproduce o maibibigay niya dun sa ating mga accessories. Tapos okay na yan mga boss kung paano gumagana yung ating mga accessories dito. Uh, pag nagpark, uh, pag nag-on ka mga boss, masusuplayan yung ating shroud. Pag in-on mo rito mga boss, ginitna mo to sa park light na kulay blue wire mga boss, papunta dito sa com, tatagos dito sa normally close, papunta dito sa stock. So ilaw yung ating stock. At pag once na nag-on ka ng iyong halo switch, yung connection dito sa normally close, pupunta dito sa normally open, papunta naman dito sa ating R G B. Yan mga boss. Tapos lahat ng negative, papunta sa negative supply ng ating battery. So dito naman, Uh, pag once na dinulo natin ito mga boss, yung supply mapupunta dito sa, sa uh, supply ng ating low. So aangat siya dito. Anong kulay ba yan mga boss? So yan yung blue black mga boss. Etong blue black. So yan, blue black. Pupunta yan dito sa switch naman dito sa kabila dito. So pag once na nag uh, dulo ka dito, automatic na iilaw na yung ating low. Yung low naman natin mga boss, o yung blue black na to, yung blue black. So yan, etong blue black ay connected naman siya dito, o i-connect natin siya dito sa kabila mga boss. Etong blue black na yan. Yan yung magiging supply ng ating uh, low. So yan, uh, blue black to blue black lang. Pag-connectin natin yan, tapos yung pinaka-output mga boss ng ating low ay uh, solid green. So yan, yung solid green. So yan dito mga boss, yung blue black papunta dito sa blue black ng uh, switch na to. So yan, tapos yung pinaka-output mga boss ng low, yung solid green, etong solid green na to. Yan, ipupunta naman natin yan mga boss dito sa eighty-five. Sa eighty-five o yung trigger ng ating uh, low beam. Tapos yung thirty mga boss, etong thirty ng ating power relay, papunta naman yan dito sa positive ng ating battery. Para malakas na kuryente rin yung ibibigay niya mga boss papunta dun sa ating bi-L E D. Tapos syempre bago dumating yan sa battery mga boss, meron tayong uh, diode mga boss, uh, fuse mga boss na ten amperes mga boss, para pag once na nagkaroon ng problema o short circuit sa ating uh, accessories na ginawa o conversion na ating ginawa is hindi siya tutuloy dito mga boss, mapuputol na doon sa ating uh, fuse. So iwas tayo sa pagkasunog ng ating motor. So yan. Tapos itong ang eighty-six ay negative. Connected na rin yan dito sa negative ng bi-L E D mga boss. Lahat ng negative papunta sa negative. Tapos siyempre, pag once na nag ano ka, nag-supply ka dito, eto dinulo mo to, pupunta yung kuryente dito, papunta dito sa low. Tapos iilaw na yung ating mismong low. Pupunta siya rito sa eighty-five, magiging output niya yung eighty-seven mga boss. Papunta dito sa eighty-seven. Uh, eighty-seven, papunta naman dito sa low. So sa low beam mga boss ng ating bi-L E D. Tapos pag once na uh, gusto mo mag-high mga boss, pindutin mo lang to, pa-high. Tapos yung kuryente mula dito sa low, aangat dito sa uh, high. Yung high na yan mga boss is yellow. So yung output ng ating high is yellow mga boss. Papunta naman yan dito sa high ng bi-L E D natin. Tapos wag na wag natin kakalimutan mga boss, yung wire mula dito sa yellow mga boss, magdugtong tayo ng wire papunta naman dito sa output O dito mula dito sa eighty-seven mga boss, yung papunta dito sa low, maglagay tayo ng wire. Lagyan natin yan ng diode mga boss. Dapat ganyan yung form, uh, formation niyan mga boss ng diode na yan. Para pag once na nag-low tayo, mabablock na itong diode yung uh, kuryente, hindi iilaw yung ating high. Dire-diretso lang siya rito. Pero pag once na nag-high tayo mga boss, yung kuryente, didiretso siya dito. Didiretso siya dito, ipapailawin niya yung uh, low beam kasabay ng ating high beam. Kasi itong high beam na ito mga boss is solenoid lang yan. So ang dapat masuplayan talaga ito. Itong uh, low beam na to mga boss. So yan mga boss, kung paano gumagana yung ating high and low. At huwag natin kalimutan tong diode mga boss. Tapos eto pala mga boss yung ating uh, devil eye. So yan, nakalimutan natin lagyan ng uh, connection yan yung ating devil eye. So yung ating devil eye mga boss dito, pwede na natin tong ilagay sa uh, lagay na lang natin dito ng dalawang connection, uh, negative and positive. Ito ay ilagay na natin sa negative mga boss, yan, sa devil eye. Tapos ito naman yung red ay ipunta naman natin siya dito mga boss sa ating R G B. So yan, connect na natin sa R G B. Okay. Para pag once na nag-R G B tayo mga boss, o switch on natin to, normally open, iilaw yung ating R G B running light, yung ilaw dito sa signal light, tapos aakyat din siya dito mga boss sa devil eye natin. So yan, iilaw din yung devil eye ng ating uh, biled projector mga boss. Pero pwede naman natin patayin yan sa pamamagitan nitong ating switch mga boss. Tapos ang maganda dito, uh, pwede mong uh, pailawin lang yung ano, yung ating shroud. Walang halo siyang o walang kasabay ng mga ilaw. Kung gusto mong shroud lang mga boss, ilagay mo lang siya sa supply dito sa pinakadulo na to mga boss. So yan. Tapos ang syempre maganda rin dito, nakokontrol natin yung R G B at yung stock. Pwedeng kapag naka biled projector tayo, pwede nating pailawin yung stock kasabay ng projector, o pwedeng naka-projector ka pero naka uh, R G B light ka. So yan yung kagandahan dito sa ating uh, diagram mga boss. Tapos wag natin kalimutan mga boss yung mga input at output na mga kulay na yan mga boss, yung kulay ng ating mga wires. So eto, dapat ito yung pinaka-supply na to, blue lang yan mga boss, wala tong black na to.
So yan, blue lang yan. So yung pinaka supply mga boss, uh, supply ng low, yan yung blue black papunta dito sa low. So yan, so, uh, solid green yan mga boss yung low na yan. Pa-output yan dito sa eighty-five. Okay, so yan mga boss. At uh, sana nabigyan natin ng solusyon yung katanungan ng ating isang subscriber mga boss doon sa ating YouTube channel patungkol doon sa pag-install ng uh, domino thai switch sa kanyang biled projector mga boss. Okay, at kung may katanungan kayo mga boss sa video ito, uh, huwag natin kalimutan mag-like mga boss, share and subscribe. Tapos mag-iwan na rin tayo ng komento mga boss para marinig natin yung mga uh, katanungan ninyo o saloobin ninyo dito sa ating diagram na to mga boss. O kung may katanungan kayo ay lag, uh, agad nating sasagutin yan mga boss. At muli, maraming salamat mga boss. God bless.